Nagpoproblema mga guys, so si asawa ko kasi nga daw ang iyang Mio ay nagkakalog-kalog na daw ang iyang pambelt. So masabi ko sa kanya, mahalog na siguro, banat-banat na. So ang ginawa natin mga guys, siyempre, wala na naman ang padala ni TikTok sa aton. Eh, so pakilala ko lang sa inyo mga guys, so ang pambelt na bakod-bakod, oo, na pwede sa Mio Sporte mo, pwede rin sa NMAX mga guys, meron din silang ganong klase NMAX, may pang Aerox sila. Oo, tantawan ninyo bala sa akon yellow basket. Oh, palanta ko sa inyo mga guys muna kung paano pala mag-install nito. Aba. <laughs> Nagpiling mekaniko naman tayo sa motor. So bali mga guys, yung pambelt na pala na ito ay Japan made siya. Oo mga guys. Tapos pag ikaw ay merong Aerox, meron kang Mio, meron kang NMAX, pwedeng pwede yan. Oo, kasi nga may pagpipilian ka naman pag bumili ka sa aking TikTok shop, no. So ito na, nabaklas na pala natin mga guys. Pakita ko muna sa inyo ang pambelt na luma. Oh, kita nyo na naglilitik-litik na. Tapos kung imo gihon na naglalaboy-laboy siya. Baw kalaway gid manggali kung magmuna. Okay, nagabanda-banda dire sa iya nga crankcase. So te, ambal ni Suwaon, isli lang na para nami. Aba.
Gago!
<laughs> Teka, masinundon ta. Ate, baklas muna tayo dito. Nung nabaklas ko na mga guys, no, siyempre nuna natin muna, ano tawag ba doon? Drive piece ba yung tawag doon? Ah, basta, lantawan nyo na lang kung paano ko ginukas na, pamano lang na, pasipag-sipag lang pagka-mekaniko. So tiningnan muna natin mga guys, no, kung magkapasing parehas sila ng kapal, parehas sila ng numero, ay parehas din naman. Yung original pangalan niyan mga guys, so na ginhaboy na ni Maninoy ninyo. Kaya natakada ko siyempre magsupot-supot sa mga laway na kinanglan ni haboy na naiya. Oh. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, ang iya galing nga unod sang drive piece siya tsaka sang iya nga ano na mga plyball niya, sobrang higo na talaga, yambot na lang gid. So nilimpyuhan muna natin mga guys bago natin ibalik. So hindi ako gumamit yan mga guys ng ano, CVT cleaner kasi nakalimot si Maninoy ninyo siyempre bumili. Baute spray-spray ng hangin lang kay medyo dry-dry naman siya. Ate, alam mo na, abaw. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So dahil nga marunong-marunong tayo ng kunti mga guys. So ito na, binalik na natin mga guys. Tapos natin limpyuan. Baw ka very good sa akon magubra ah. Te, kamo kabalo man kamo sine, mag CVT cleaning, este mag CVT, ah, basta hindi na cleaning tawag ah, baylo lang belt, CVT cleaning gid. <laughs> Kasi pag sabing CVT cleaning na, ay hukason mo ginatanan and then lilimpyuhan mo talaga ng ano, ng CVT cleaner. O di hindi ako naglimpyo, medyo gimpiswitan ko lang may hangin kag butang ang pambelt. So start, baw ka nami. <laughs> So ayan na, nakita nyo naman siguro mga guys, no, ko na nagsetting na talaga yung pambelt niya kasi pag pinatay mo yung motor, ayan, patayin mo nga na inak.
O, ayan na. Nung napatay ng motor, mga guys, so tiningnan ko, na, hindi na siya malaboy. So, medyo mahugot na siya. Baka namin, naway na siya nagapalak-palak.
Sana
So, ayun mga guys, no, sa mga gusto palang bumili ng pump belt na para sa Mio ninyo, tingnan nyo na lang dyan sa yellow basket ko. Thank you so much. I love you. At sana na-enjoy kayo sa video ko. Paalam.